Bakit po? Ba't ka umiiyak, anak? Miss mo na ako? Huwag mo isipin na hindi kita love, ha? Lahat kayo love ko, pero anak, ikaw ang anak ko. Lagi mong iisipin yun, okay?
Maraming netizens ang humanga sa pag-handle ng actress-vlogger na si Toni Fowler sa pinagdadaanang emosyon ngayon ng anak na si Tyronia matapos na humingi ito ng break sa kanyang pag-aaral at humingi rin ng family bonding. Emosyonal nitong nagdaang linggo ang anak ni Toni na si Tyronia dahil maliban sa atensyon at yakap na gusto nito mula sa kanyang mami Toni, namimiss na rin umano nitong makabanding ang ina. Hindi kasi lingid sa karamihan na sunod-sunod din ang mga trabahong dumadating kay Toni, kaya madalas itong busy. Inihayag din ni Tyronia ang kanyang inggit sa ilang kasamahan sa kanilang bahay, lalo na sa kanyang ate Ika, dahil mas may oras pa daw ang mga ito makipagbanding sa kanyang mami Toni, samantalang siya umano hindi na lumalapit kapag nakikita niyang busy ito. Gayunpaman, mahinahong kinausap at pinaliwanagan ni Toni ang anak at sinabing nakakapag-bonding lamang umano sila ni Ika tuwing tinutulungan umano siya nito sa mga trabahong kailangan niyang tapusin. Pagkatapos daw ng trabaho ay saka pa lamang umano sila makakapagkwentuhan at bonding. Samantalang si Tyronia raw ay masyado pang bata upang tulungan siya sa mga trabaho niya, kaya mas konti raw ang oras nilang magkwentuhan. Gayunpaman, ayon kay Toni, hindi raw kailangang mainggit ni Tyronia sa mga kasamahan nila sa bahay dahil ito raw ang dahilan kung bakit todo ang pagtatrabaho niyang ginagawa dahil dito raw siya humuhugot ng lakas. Mga pahayag ni Toni: "Huwag kang mainggit, anak. Lahat ng tao dito, ikaw ang kinaiinggitan. Lahat ng tao dito, kaya may bahay, may sasakyan, may kinakain araw-araw dahil nagsipag ako. Lahat yun kasi hinugot ko dahil sa'yo. Ang maganda lang, nasi-share natin yung blessings na yun." Maliban sa pangaral at paliwanag na ito ni Toni, pinagbigyan niya din ang anak sa hiling nitong bonding. Nagbakasyon sila sa isang resort kasama ang buong Toro family. Ngunit ang mas ikinagulat at hindi na napigilang pagluha ni Tyronia ay nang isorpresa sa kanya ang kanyang kapatid kay Tatay Elon na si Ina. Matatandaan kasi na simula nang bumukod sila Tatay Elon ay madalang na ring makita ni Tyronia ang mga kapatid at isa rin ito sa ikinalulungkot niya sa araw-araw. Kaya naman hindi nga nito napigilang umiyak dahil sa tuwa nang makita at makasama kahit man lang isa sa mga kapatid niya sa bonding nilang pamilya. Samantala, sa dulo ay ibinahagi ni Toni na hanggang ngayon umano ay may tampo pa rin si Tyronia kay Tatay Elon dahil sa pag-alis nito sa Toro family at iniisip ni Tyronia na inilayo sa kanya ang kanyang mga kapatid. Gayunpaman, patuloy niya raw pinaliliwanagan si Tyronia tungkol dito, ngunit may sariling damdamin at pag-iisip na raw ang anak na hindi niya kayang diktahan.
Sa kabila nito, pinasalamatan niya si Tatay Elon dahil bagamat nangangapa pa umano sila sa bagong setup ng kanilang co-parenting, hindi raw ito nakakalimot sa responsibilidad at sustento nito sa anak.